Sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman, may nakaambang dagdag bawas sa presyo po ng produktong petrolyo. Nasa eighty sentimos hanggang piso ang posibleng ibawas daw sa halaga po ng per liter ng diesel. Posible po naman tumaas ang gasolina ng hanggang animnapung sentimo per liter. Ito'y dahil daw sa umiiral pa rin pong epekto ng tensyon sa gitnang silangan. Nakakaapekto rin daw ang biglaang pagbaba ng demand ng langis sa malalaking ekonomiya gaya po ng China at ng U S.
Samantala, umakyat naman sa three point nine billion pesos ang halaga ng pinsala ng El Niño sa ating agrikultura. Sa datos ng Agriculture Department, nasa two point three six o halagang o higit kalahati ng halagang yan ang pinsala sa palay. Nasa labing isang rehiyon naman ang apektado. Kasama sa mga pinakamalalang tinamaan ay ang Mimaropa at Western Visayas. Pero tiniyak ni D A spokesperson Arnel de Mesa na hindi naman ganong kalaki ang epekto nito sa produksyon ng bigas sa bansa. Nasa dalawang porsyento lang naman daw kasi ng taniman ang tinamaan.
Ipinag-utos po naman ni Pangulong Marcos Junior na padaliin ang proseso ng importasyon ng mga produktong agrikultural. Ito mamaya pag-uusapan po natin to ha. Kasama na riyan ang pagpayag na mag-angkat ang industrial users mismo ng asukal. Sa ilalim po ng uh, Administrative Order number twenty, inaatasan po ang D A at Trade Department na plantsahin at luwagan ang mga polisiya sa pag-aangkat at tanggalin ang non-tariff barriers. Layo nito ng non-tariff barriers na bahagya pong higpitan ang kalakalan sa pamamagitan po ng mga kota, import licensing systems, red tape at iba pa. Dapat din daw pong payagan ang pag-aangkat ng ilang produktong agrikultural lagpas sa minimum access volume of M A V. Ito raw po'y mainam, opo, nabawasan o tanggalin ang mga sinasabing bayarin sa pag-aangkat ng mga produktong ito.
Nananatiling mahirap ang karamihan ng mga persons with disabilities o P W D sa bansa. Yan ang sabi ni De La Salle Medical and Health Sciences Institute Professor Billy J. Pedron. Doon po yan nangyari sa World Education Connect e-publication. Sa ngayon, isa't kalahating milyong Pilipino ang rehistrado bilang P W D. At noong twenty twenty, nasa limampu't pitong porsyento ng mga P W D ang may trabaho. Talamak daw kasi ang job mismatch sa mga P W D o yung hindi pagtugma ng skill sa hinihingi ng trabaho. Kailangan din daw maalis sa isipan ng mga employer na limitado lamang ang kakayahan ng mga P W D.
Naghahanap po naman ng panibago pong investment sa agrikultura ang business tycoon na si Manny V. Pangilinan o M V P. Sabi po ni M V P, meron silang tinitignan ng mga kumpanya sa agribusiness. Target daw ay makakuha ng malaking stake sa kumpanya at maisara ang transaksyon ngayong taon. Una pong nakapasok nga sa agribusiness si M V P sa pamamagitan ng partnership nito kasama ang Carmen's Best Group. Ito'y sinundan ng acquisition nila ng higit sa tatlumpung Ng Axelum Resources na gumagawa po naman ng kalidad ng mga coconut products.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.